Para sa maraming Pilipino, ang pagbuo ng mas magandang buhay sa ibang bansa ay nangangahulugan ng pagharap sa mga bagong hamon sa banyagang lupain, malayo sa tahanan, ngunit puno ng pag-asa. Ngunit sa tahimik na mga kalsada ng Auckland, New Zealand, isang pamilyang Pilipino ang niyanig ng isang nakakakilabot na trahedya. Balikan natin ang nakalulungkot na kaso ni BlessieGotingco. Welcome to PinoyCrimeJournal. Dito sa ating channel, susuriin natin ang mga totoong kwentong krimen na gumimbal sa iba't ibang bahagi ng mundo. Mula sa mga headline-grabbing cases hanggang sa mga hindi pa nare-resolbang krimen, hihimayin natin ang bawat detalye, bawat saksi, at bawat ebidensya. Samahan ninyo akong alamin ang katotohanan sa likod ng mga krimen na ito. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para hindi ninyo ma-miss ang kahit isang episode. Simulan na natin ang paglalakbay sa mundo ng krimen. Ito ang PinoyCrimeJournal. Si BlessieGotingco ay kilala sa kanyang palayaw na Blessie. Siya ang panganay sa anim na magkakapatid, at siya ay labis na minamahal at iginagalang ng kanyang pamilya. Nakilala niya ang kanyang magiging asawang si Antonio noong sila ay bata pa sa elementarya. Si Antonio, na 2 taon ang bata sa kanya, ay kaibigan ng mga lalaking kapatid ni Blessie, at ang kapatid na babae ni Antonio ay kaklase naman ni Blessie. Pareho silang ipinanganak at lumaki sa Cebu. Habang tumatagal, naging malapit sila matapos lumipat ang pamilya ni Antonio sa parehong lugar noong siya ay teenager pa lamang at nagsimulang mag-date noong 1979. Noong 1980, nagtapos si Antonio ng kursong business at agad na nagtrabaho. Ngunit ito ay nasa ibang probinsya. Sa loob ng 4 na taon, tiniis nila ang isang long-distance na relasyon hanggang sa magpasya silang magpakasal. Sila ay nagpakasal noong April 1984. Nagkaroon sila ng 3 anak na sina Bea, Vincent at John. Noong 2004, sa pagnanais ng mas magandang kinabukasan para sa kanilang pamilya, lumipat ang mag-anak sa New Zealand. Namuhay ng maayos si Blessie sa Auckland. Natagpuan niya ang kaligayahan sa mga simpleng bagay tulad ng paglalakad at pagtuklas ng bagong lugar. Nagtrabaho siya sa Tower Insurance, isang trabahong mahalaga sa kanya. Mayroon siyang malalapit na kaibigan at masayang buhay pamilya. Matatag ang samahan nila ni Antonio at madalas silang mag-road trip kapag mailibre silang panahon sa trabaho. Noong May 20, 2014, ipinagdiwang ni Blessie ang kanyang ika-56 na kaarawan. Bagamat nasa Pilipinas si Antonio para sa trabaho, nag-lunch si Blessie kasama ang kanyang mga anak sa isang pub at nag-dinner naman sila sa isang restaurant. Pinlano sana ni Antonio na makauwi bago ang kaarawan ng kanyang asawa, ngunit na-extend ang kanyang work trip. Gayunpaman, patuloy silang nag-uusap sa isa't isa. Excited si Blessie sa pagbabalik ng kanyang asawa sa June 15.
Ngunit makalipas lamang ang 4 na araw, gumuho ang mundo ng pamilya Gotingco. Noong gabi ng May 24, katatapos lang ni Blessie sa kanyang trabaho at pauwi na sana siya ng bahay. Umalis siya sa opisina ng 7:55 ng gabi. Dapat sana ay hanggang alas 5 lang ang kanyang trabaho, ngunit tinanggap niyang mag-overtime. Dahil dito, wala siyang masasakyan pauwi sa kanyang bahay. May katrabaho siyang naghatid sa kanya papasok noong umaga, ngunit dahil mas maaga itong natapos sa trabaho, nakaalis na ito bago pa man siya makauwi. May bus naman na dumadaan malapit sa kanilang bahay, kaya sumakay si Blessie ng bus 973 ng Birkenhead Transport mula Lower Albert Street papuntang Birkdale Road. Mula sa bus stop, kailangan lang niyang maglakad ng humigit kumulang 700 metro, na karaniwang inaabot ng 5 minuto lamang. Ngunit hindi na nakarating si Blessie sa kanilang tahanan ng gabing iyon. Ang anak ni Blessie na si Bea ay nasa trabaho ng mga oras na iyon at nakauwi lamang ng 3:15 ng madaling araw. Napansin niyang wala ang kanyang ina sa bahay, kaya tinawagan niya ang dalawa niyang kapatid upang tanungin kung may alam ba sila kung nasaan si Blessie. Pareho rin silang walang ideya kung nasaan ang kanilang ina. Agad nagsimulang maghanap si Bea. Gamit ang Find My iPhone app, natunton niya ang cellphone ng kanyang ina sa damuhan sa isang kalye, mga 100 yarda lang mula sa kanilang bahay. Bandang alas 6 ng umaga, nakita niya rin sa lugar na iyon ang isang pirasong sapatos ng kanyang ina at isang plastik na lalagyan ng pagkain na karaniwan nitong dinadala sa opisina. Pagdating ng mga pulis, una nilang inakalang ito ay isang kaso ng hit and run dahil sa pagkakakalat ng mga gamit ni Blessie sa damuhan. Ang hinala nila ay baka nasaktan ito at naglalakad na walang direksyon. Ngunit hindi nagtagal, napansin nilang maaaring may mas madilim na pangyayari sa likod ng pagkawala niya. Isang residente malapit sa lugar ang nagulat na may narinig siyang sigaw ng babae sa oras na inaasahang pauwi si Blessie. May nakakita rin ng isang BMW na nag-overtake sa bus na sinasakyan ni Blessie. Ito ay isang mahalagang detalye na nagdala sa mga pulis kay Tony Douglas Robertson, isang 28 taong gulang na lalaki. Nang tanungin si Tony, mariin niyang itinanggi na kilala niya si Blessie o may alam siya tungkol sa pagkawala nito. Ipinanganak bilang Tony Douglas George Robertson noong February 28, 1987, pinalaki siya ng kanyang ina at ng pamilya nito sa Mangakino. Maaga pa lang ay iniwan na sila ng kanyang ama at halos walang naging papel sa pagpapalaki sa kanya. Ang kanyang ina naman na si Maria McWaters ay nag-asawang muli. Ang kanyang mga unang taon sa elementarya ay ginugol sa Mangakino bago siya inilipat ng kanyang ina sa Tauranga. Noon pa man, mahilig na siyang maglaro ng softball. Ayon sa kanyang ina, sa kanyang kabataan, marespeto si Tony sa mga nakatatanda at mahilig sa mga bata. Natapos niya ang elementarya sa Tauranga at pumasok sa Otumoetai College para sa high school.
Ayon sa kanyang ina, dito raw nagsimulang mapasama si Tony sa maling barkada. Sa pagitan ng edad na 16 hanggang 18 taon, nagsimula nang tumambad ang kanyang mahabang listahan ng krimen, kabilang dito ang pananakit, aggravated robbery, possession of an offensive weapon, willful damage, threatening to kill at burglary. Sa panahong ito, naging ama rin siya, ngunit walang masyadong impormasyon tungkol sa kanyang anak o sa ugnayan nila. Noong December 2005, nasangkot siya sa una niyang mabigat na kaso. Sa sumunod na taon, napatunayang siya ay nagkasala. Pinaniwala niya ang isang 5 taong gulang na batang babae na sumakay sa kanyang sasakyan gamit ang pangakong mga regalo para sa Pasko. Nagkunwari siyang kausap ang ina ng bata sa cellphone upang mapaniwala itong isa siyang kaibigan ng pamilya at dinala niya ito sa isang liblib na lugar. Isang pulis na kasali sa agarang paghahanap sa nawawalang bata ang nagtungo sa lugar dahil may kutob siyang naroon ang kanilang hinahanap. Doon niya nadatnan si Tony na nakayuko sa bata sa loob ng kanyang sasakyan. Nakita rin sa sahig ang suot na pang-ibaba ng bata. Hinatulan si Tony ng 7 taon at 6 na buwang pagkakakulong dahil sa pagdukot at pang-aabuso sa bata. Nadagdagan pa ito ng 6 na buwan matapos niyang saktan ang isang bantay sa loob ng kulungan. Sa panahon ng paglilitis, iginiit ni Tony na wala siyang kasalanan at pinaninindigan niyang siya ay isinangkot lamang sa krimen. Bago naganap ang krimen kay Blessie, kalalabas lamang niya sa kulungan 5 buwan kaya kilala siya ng mga otoridad. Siya ay nasa ilalim ng isang Extended Supervision Order, isang uri ng mahigpit na pagbabantay na kasama ang 24 oras na GPS tracking. Minomonitor siya ng mga otoridad sa lahat ng pagkakataon. Mayroon din siyang curfew at obligado siyang nasa bahay tuwing alas 8 ng gabi hanggang alas 6 ng umaga kinabukasan. Dahil sa tracking device na nakakabit sa kanyang paa, natunto ng mga pulis ang kinaroroonan niya sa mga oras na nawawala si Blessie. Nadiskubre nilang nasa parehong daan siya kung saan huling nakita ang ginang. Natunton din na nagpunta siya sa Eskdale Cemetery sa araw na iyon at bumalik pa roon kinabukasan. Dahil dito, nagdesisyon ang mga pulis na halughugin ang sementeryo. Sa tulong ng isang police dog, 2 araw matapos mawala si Blessie, natagpuan ang kanyang bangkay sa ilalim ng mga tuyong damo sa Eskdale Cemetery. Nakabalot ito sa isang bedsheet. Base sa investigasyon, si Blessie ay hinalay at pinatay sa pamamagitan ng saksak. Inaresto ng mga pulis si Tony at kinasuhan ng panghahalay at pagpatay. Ngunit gaya ng kanyang naunang kaso, iginiit niyang wala siyang kasalanan. Ayon sa kanya, sinabotahe raw siya ng mga pulis at peke ang mga ebidensyang ipinresenta laban sa kanya. Sinabi rin niya na nawalan ng malay ang biktima at inakala niyang patay na ito dahil sa tinamong mga sugat.
Dagdag pa niya, siya raw ay nasa impluwensya ng droga noong mga oras na iyon kaya wala siya sa malinaw na pag-iisip at hindi makakilos ng matino. Ngunit sa pag-usad ng paglilitis, lumitaw ang mas nakakakilabot na katotohanan batay sa mga testimonya ng mga saksi at ebidensyang nakalap ng mga investigador. Sa pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari noong araw ng March 24, umuwi si Tony sakay ng kanyang sasakyan. Bandang alas 6 ng gabi, nakita siya sa Eskdale Cemetery. Ayon sa masusing investigasyon, nasa sementeryo siya noon upang magmasid, nagpaplano ng pag-atake sa sinumang mabibiktima niya. Halos alas 8 ng gabi, matapos ang ilang minutong pag-ikot sa paligid ng kanilang lugar, nakita si Tony sa Salisbury Road. Sa mga sandaling iyon, si Blessie na hindi kilala ni Tony ay bumaba ng bus matapos ang overtime sa trabaho. Malamig ang panahon kaya mabilis ang kanyang paglakad pauwi sa bahay na kanyang tinitirhan, kasama ang kanyang asawa at tatlong anak. Ngunit limang bahay na lang mula sa kanilang tahanan, binangga ni Tony si Blessie gamit ang kanyang sasakyan. Sa lakas ng impact, nabali ang mga binti at tadyang ni Blessie. Huminto si Tony, isinakay ang sugatang si Blessie sa likod ng kanyang sasakyan at agad siyang nagtungo sa kanyang malapit na apartment upang makauwi bago mag-alas 8 ng gabi, ang oras ng kanyang curfew. Sa garahe ng kanyang two-bedroom apartment, isinagawa ni Tony ang pinakamalupit na krimen. Walang awa niyang hinalay ang kanyang biktima. Pagkatapos ay sinakal at pinagsasaksak niya ito ng marahas bago tuluyang laslasin ang lieg nito. Kinabukasan ng umaga, nang maaari na siyang lumabas ng apartment alinsunod sa kanyang curfew, binalot niya ang bangkay ni Blessie sa isang bedsheet at inilagay sa kanyang sasakyan. Muli siyang nagpunta sa Eskdale Cemetery at doon itinapon ang katawan ni Blessie sa ilalim ng mga tuyong damo at sanga. Isang forensic scientist ang inihayag sa korte na isinagawa nila ang luminol testing sa lugar kung saan natagpuan ang bangkay ni Blessie. Lumabas sa pagsusuri na may marka ng dugo sa lupa, isang palatandaan na posibleng kinaladkad ang katawan ni Blessie sa naturang bahagi ng sementeryo. Nadiskubre sa autopsy na sinaksak ng maraming beses ang biktima at ang mga saksak ay malalalim. Isa sa mga sugat ay napakadiin kaya't ang mga necklace links ni Blessie ay tumagos at naiwan sa loob ng sugat. Naputol naman ang kanyang trakea o daluyan ng hangin dahil sa matinding pagkalaslas sa kanyang lieg. Ayon sa pathologist, sigurado siyang buhay pa si Blessie nang maranasan niya ang lahat ng mga pananakit na ito dahil may dugo sa kanyang baga, isang indikasyon na humihinga pa siya matapos ang mga sugat. Napakarami ng tinamong pinsala ni Blessie, kaya't mahirap matukoy kung alin ang naging direktang sanhi ng kanyang kamatayan. Pero malaki ang posibilidad na ito ay dahil sa pinagsamang epekto ng pagkakasakal, blunt force trauma mula sa pagkakabangga ng sasakyan, mga saksak, at mga sugat mula sa matatalim na bagay. Dagdag pa na pahayag ng pathologist na may posibilidad na naisalba pa ang buhay ni Blessie matapos siyang mabangga ng sasakyan kung siya lamang ay nabigyan ng agarang medikal na atensyon.
Ngunit sa halip, nakatanggap pa siya ng karagdagang mga pananakit kabilang na ang mga sugat mula sa matatalim na bagay na naging dahilan ng labis niyang pagdurugo. Isinailalim ang bangkay ng biktima sa DNA testing at natagpuan ang semilya ni Tony sa kanyang katawan, isang matibay na ebidensya ng panghahalay. Samantala, sinabi ng mga crash analyst sa korte na walang ebidensya na nagtangkang umiwas si Tony sa kanyang biktima. Walang marka ng skid marks o preno mula sa gulong ng kanyang sasakyan sa kalsadang iyon kung saan nabangga si Blessie. Dagdag naman ng mga ebidensya ang natagpuang dugo sa loob ng sasakyan ni Tony, gayon din ang isang kutsilyo at ilang gamit ni Blessie na inilibing sa likod ng kanyang bakuran. May bakas ng dugo ni Blessie sa kutsilyong iyon. Napag-alaman ding may mga pinsala ang BMW ni Tony, mga pinsalang kamakailan lamang nangyari. Karamihan ng seatbelt sa likurang bahagi ng sasakyan ay nawawala. Napansin din ang mga hiwa at gasgas sa leather na upuan. Isang malaking bahagi ng foam sa likurang upuan ay pinalitan ng ibang klaseng foam. May mga marka din ng dugo sa passenger seat at sa compartment ng likod ng sasakyan. Isang auto glass technician ang tumestigo sa korte na noong May 26, tinawagan siya upang ayusin ang basag na salamin ng sasakyan ni Tony. Sinabi nito na kailangan niyang maipagawa ang windshield sa lalong madaling panahon. Napansin ng teknisyan na tinanggal na ang windshield bago pa siya dumating, isang bagay na hindi pangkaraniwan. Napansin din niyang may mga marka ng dugo sa loob ng sasakyan. Nang tanungin niya si Tony kung paano nasira ang windshield, sinabi nitong naglolokohan lang daw sila ng kanyang mga kaibigan. Ayon sa kanya, nadulas umano ang isa sa mga ito sa hood ng sasakyan at bumagsak sa salamin, dahilan ng pagkabasag nito. Ang pagkakaroon ni Tony ng GPS anklet noong mga oras ng krimen ay naging napakahalaga sa investigasyon. Naniniwala ang prosekusyon na sinadya ni Tony ang pagpunta sa sementeryo. Dahil dito, iginiit nilang planado ang krimen bago pa ito naganap upang hanapin ang lugar kung saan niya itatago ang bangkay ng kanyang magiging biktima. Samantala, iginiit naman ng depensa na hindi sinadya ang pagkamatay ni Blessie at hindi ito planado. Ayon sa kanila, aksidenteng nabangga ni Tony si Blessie noong gabing iyon at dahil sa takot at pagkataranta, sinaktan niya ito upang palabasin na isa lamang itong random na pag-atake. Habang tumatakbo ang paglilitis, tinanggal ni Tony ang kanyang legal team at piniling ipagtanggol ang sarili sa korte. Sa kanyang depensa, inakala niyang patay na si Blessie noong inilagay niya ito sa loob ng sasakyan at muling ipinahayag ang parehong alibay na sinabi na ng kanyang dating defense team. Mariin din niyang itinanggi na hinalay niya si Blessie dahil ang nakitang ebidensya sa katawan ng biktima ay kontaminado na umano. Pero hindi naniwala ang hurado sa kanyang mga ipinahayag. Kaya naman, idineklara siyang guilty sa kasong panghahalay at pagpatay. Si TonyRobertson ay hinatulang makulong habang buhay na may minimum na non-parole period na 24 na taon.
Binigyan din siya ng preventive detention para sa kasong panghahalay. Sa New Zealand, ang preventive detention ay isang open-ended jail term. Ibig sabihin ay posibleng makukulong siya ng walang tiyak na panahon ng paglaya o maaaring ipabalik sa kulungan anumang sandali. Umapila si Tony sa batayan na aksidente lamang daw ang pagkamatay ni Blessie. Ayon sa depensa niya, dapat ay binigyan ng opsyon ang hurado na hatulan siya ng manslaughter o homicide without intent. Ngunit tinanggihan ang kanyang apila. Umabot siya sa Supreme Court, ngunit nagpasya rin ito na wala siyang naipakitang ebidensya na magpapatunay na maaaring naging manslaughter ang krimen, kaya't hindi siya pinayagang mag-apila pa. Noong mga panahon ng paglilitis, nabigyan si Tony ng name suppression sa publiko dahil sa kanyang nakaraan bilang isang ex-convict sa kasong makamundong pang-aabuso sa bata. Dahil dito, hindi nalaman ng hurado ang kanyang criminal history. Pagkatapos lamang ng ibigay ang kanyang hatol sa kaso ni Blessie, naisapubliko ang kabuuang detalye ng kanyang nakaraang mga kaso. Noong panahon bago ang pagpaslang kay Blessie, itinuturing si Tony bilang isang panganib sa lipunan. Kaya isang kautusan ang inilabas na nagsasabing kailangan siyang bantayan sa loob ng 10 taon at magsuot ng GPS anklet sa loob ng 24 oras bilang bahagi ng Extended Supervision Order, ang pinakamahabang panahon na maaaring ipataw sa ilalim ng batas. Ang hukom ay naghayag na ang mga ebidensya ay malinaw. Si Tony ay padalos-dalos sa kanyang mga ginagawa, hindi niya kayang kontrolin ang kanyang damdamin at pagiging agresibo. Mahilig siya sa paggawa ng krimeng sexual, at higit sa lahat, hindi siya nagpakita ng kahit kaunting pagsisisi. Ngunit sa kabila ng utos na ito, at sa kabila ng pagsusuot niya ng GPS tracker at ng sinasabing pagbabantay sa kanya, hindi ito naging sapat upang pigilan si Tony sa brutal na krimeng ginawa niya kay Blessie. Ang katotohanang napalaya siya sa kabila ng mga babala at nagawang ulitin ang kanyang karumal-dumal na krimen habang siya ay minomonitor, ay lalong nagpalala sa sakit at galit ng pamilya ni Blessie sa paraang hindi nila kailanman malilimutan. Kung mahigpit lamang ang pagbabantay, sana ay hindi nangyari ang krimen kay Blessie. Isang ulat mula sa gobyerno ang nagsiyasat sa kung paano hinarap ang kaso ni Tony. Ayon sa ulat, walang pagkukulang ang pulisya o ang corrections, at si Tony lamang ang may buong pananagutan sa pagkamatay ni Blessie. Gayunpaman, naglabas ng 27 rekomendasyon para sa mas maayos na pamamahala sa mga high-risk offenders. Para sa pamilya Gotingco, hindi sapat ang mga rekomendasyong iyon. Ipinahayag ni Antonio ang kanyang pagkadismaya sa sistema. Ayon sa kanya, hindi kayang pangasiwaan ng corrections ang mga kriminal na tulad ni Tony. Mas lalo pang nadagdagan ang sakit ng pamilya nang malamang hindi man lang naabisuhan ang mga residente ng Birkdale na may isang high-risk sex offender sa kanilang komunidad.
Gumulantang sa buong bansa ng New Zealand ang sinapit ni Blessie. Naging malungkot na simbolo ito ng panganib na dala ng pagkukulang sa pagbabantay ng mga mapanganib na tao. Ang sakit na iniwan ng kanyang pagkamatay ay hindi kayang masukat sa mga naiwang kapamilya at kaibigan. Ngunit sa pagbabahagi ng kwento ni BlessieGotingco, hindi lang natin inaalala ang pangamba at lagim ng nangyari. Inaalala rin natin si Blessie bilang isang ilaw ng pamilya, isang ina, asawa at kaibigan na puno ng kabutihan. Naway maging paalala ito kung bakit dapat gising ang hustisya sa lahat ng panahon at kung bakit dapat nating protektahan ang mga taong tahimik na namumuhay mula sa mga taong may maitim na layunin. Maraming salamat sa inyong panonood dito sa PinoyCrimeJournal. Kung nagustuhan ninyo ang episode na ito, huwag kalimutang magbigay ng komento at i-share sa inyong mga kaibigan. Tandaan, mag-ingat at manatiling mapagmatyag. Muli, ito ang PinoyCrimeJournal. Hanggang sa susunod na episode, paalam at magandang araw sa ating mga taga-subaybay.